uh, isang chamber, sagot lang ng sagot para lang matapos na yung uh, proseso. Eh. Alam mo, sometimes uh, binobola ka lang eh, nung, nung mga iba eh. Pero, but anyway, Mister President.
Hindi kita binobola, Mister President, ha?
No, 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 that is what.
Ang naging sagutan sa Senado matapos questionin ni Senador Koko Pimentel si Senador Grace Poe, chairperson ng Senate Finance Committee, kung bakit kailangang i-zero ang budget ng PhilHealth sa susunod na taon, gayong napakahalaga nito sa mga mahihirap nating kababayan para sa kanilang kalusugan. Laking pagtataka din ng ilang senador kung bakit naibalik ang budget ng A K A P na twenty-six billion pesos na nauna nang na-defund ng Senado sa pangunguna ni Senadora Imee Marcos. Tila nabisto naman si Grace Poe na siyang nakipagsabwatan kay Martin Romualdez upang maibalik muli ang bilyon-bilyong pondo para sa ayuda program dahil nagkasundo ang dalawa na may parehong access sa naturang pondo. Nang sa ganon, pwede ring makapagbigay ng ayuda ang mga senador. Imbis na D S W D lamang ang may saklaw dito. Nag-viral pa nga ang isang larawan na kung saan ginamit ng anak ni Senador Grace Poe ang ayuda sa pangangampanya dahil tumatakbo pala itong party list representatives. Ay kaya tinatagong agenda ka pala, kaya mo pinayagang maibalik ang budget ng ayuda. Diyos ko po. Kaya naman, hindi maiwasang mapakomento ng ilang dismayadong netizens at ayon pa nga sa kanila, di lahat nakakakuha ng ayuda. Namimili din ang mga tao sa bawat balwarte nila. Anong nangyari na sa'yo po? Halatang bumaliktad ka, nabayaran ka na din. Maraming magagalit sa'yo. Walang kwentang administrasyon, magnanakaw na administrasyon, pulpol na speaker. Gusto niyong patayin ang mga Pilipino. Pera ng taong bayan yan na nilalaan sa kanilang kalusugan. Ang lagay, kalusugan yung gumaganda, hindi ang mga mahihirap. Mas lalong naghihirap ang mga nagpapakahirap magbayad ng kontribusyon ng PhilHealth. Wala kayong puso sa mga mahihirap. Magnanakaw kayong mga nakaupo. Romualdez, Marcos, iisa lang talaga ang lahi nyo. Magna. Senator Poe, bakit ordinaryong tao ang dapat parusahan o disiplinahin nyo? Dapat mga opisyal ng PhilHealth na appointed ni P B B M. Zero budget ang PhilHealth tapos A K A P twenty-six billion. Mga walang awa sa mahihirap na manggagawa, puro kolekta ng pera tapos paggagamitin na sa hospital bill. Walang maibigay. Politiko dito sa Pinas, nagpakasasa sa kaban ng bayan.
Mga boss, garapalan na yung panggagago ng Kongreso at Senado sa atin. Isipin nyo to mga boss ha, zinero yung budget sa PhilHealth. Sabi kasi ni Senadora Grace Poe ng Senate Committee on Finance, kailangan daw kasi pondohan yung ibang proyekto at programa ng gobyerno. Wala naman sanang problema yan eh. Ganyan naman talaga ang realidad ng pagbabudget. Pero putang ina nyo naman mga senador tsaka mga congressman, lalong-lalo ka na Martin Romualdez. Zinero nyo yung budget ng PhilHealth para pondohan kuno yung ibang mga proyekto at programa. Tapos mababalitaan namin, nilagay nyo, binalik nyo yung twenty-six billion pesos na pondo ng A K A P. Eh, alam naman namin lahat na gagamitin nyo yung ayuda para sa Kapos ang Kita program para sa twenty twenty-five elections. Sige nga, sino ang may access at sino ang may say sa pamimigay ng A K A P program? Di ba mga congressman? Di ba mga senador?